isa. Ah, uh, Yala, fast. <laughs> Para lang nag-exercise, ah. Uh, biking. Oh my God. Saan ba tayo papunta nito, siya to? Ang <laughs> <laughs> nakata mo? Sala ngayon na lang natin. Do doon tayo. Mili. Mili, mili. What's this? one? what's the place? Of, wow. Sana all nakakasakay. Ana low battery. Oh, dito tayo sa. Everybody looks to the left. Everybody looks to the right. And you feel like yeah. We will love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need the money, money. Sabi, drive sa Turani. Padilim na. Baka dito tayo mal-tuck up. Shatoy. Hindi na tayo makamalik sa ano. Wait lang. <laughs> <Yara>, Exercise? <please. laughs> <laughs> ano, Tart? Wait lang. <laughs> oh. Gulisan mo Sorry. nga. Nasa ano ba? <laughs> Nasa gitna pa. Wala pa tayo sa gitna. Ano pa lang. One-fourth pa lang itong ano natin. Oh lalim pala dito guys pag ano ano to baka ma lunod tong bangka marunong you know how to swim chato hindi huh? malam swimming wala soya but dinanna ana ano, save my soup ana review padala din the swimming padala ni entero tahat nandito <coughs> na tayo sa ano Nakatakot naman pala. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside him. Oh, tingnan yon, nandito na kami. Nandito na kami sa anong kanto ba? Tingnan niya si Chato. Chill-chill lang siya.

Oh, too much hair. Small, small, small. Wow. There's, sa There. Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Christmas luck. Ayan. Ano pa doon? Ayan, nagbigay sila ng pagkain. Ah, yan mga ano, maliliit pa. Ah. Sino ara? Rabbit? Rabbit? Mungkin sa. Hey. Bird. Shop. There's a bird. Hindi man nakikita. Ang liit naman. The other side siya to. The other side of the door. Ah, the food. Shop. Parang pagkain man to ng manok. Hindi man to pagkain ng rabbit. <laughs> The other side. Small, sa? Hello! Hello! Hi! Ee. There. The other. Other color siya ito. Ah. Sino it had color? abiyad abiyad white. Wah, wow, the big cute so Wow. Cute. Ito mas cute. don't <laughs> come Daming ibu too much Wahid. Dami namang rabbit dito, puro rabbit. Natay lang ibang ano. Hi. <laughs> wow. May okay, mga pinay din pala dito, mga kapatid. Dami nila. Yan, yeah, nag-stop na ang Hindi man lang kami nakasakay. Iniwan kami ng nanay na Mungkin inti madam ana dakal setai inti ana madam mungkin dakal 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 no pab mungkin ada sawi dia berin dakal tali wow so much baby wow so the bowl di No. Inti daker siya to. Dakin. Ba din sa video. So much video. Hindi oh, diba lang siya makafocus guys. Yun, iba't ibang uri ng mga ano. Sa kalangga. Ito naman. Oh, siya to siya. Big cat. Big cat. Cat? Ada mukat. Kat. Kat. Kimtimat. Kimtim tai ga ada bigat. Sho, pada ti, to mas. Log. Gat mayan. Ya, ini. Mau mm sama -hmm. siapa? Maalha senono, mana Mga dili imo na Mahaga siya. Ayan si Shato. Video ng video eh. Lipat hmm. tayo sa kabila Shato. So, ayan guys. Dito muna kami. Upo-upo muna. Hinihintay namin sila. Hindi namin alam kung saan sila pumunta. Kaya dito na lang muna kami. Hindi rin namin alam kung saan kami pupuntay. Eh. Baka maligaw-ligaw kami dito. Kain-kain. Um. <laughs> Nagutom. Gutom kami sa pasyal-pasyal eh. Mm. Chato, say hi. Say hi. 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 Yan lang alam niya. Hindi to. Isin niyo Pilipino? Hindi. Gulo ala. Bas sanawol. <laughs> <laughs> bas sanawol inti <laughs> sa comment live. Ah, uh, gulo da. Kumusta kayo? Kumusta kayo? Kumusta kayo? Dimi ni ada. Kumusta kayo? <laughs> oh, kumusta kayo? Hada, how are you? <laughs> Kali hada, sir. Kirihin inti ana of, okay? Kirihin <laughs> bas sa web lang. <laughs> Yala ro min na kadri. Ba din. and then akin po. Integral good halo, integral high ana sa Torani Foreigner. Integral. Yeah. La. <laughs> foreigner. <laughs> integral Foreigner. Lain. Dati sya benda kamera. Eh, gaya sa we upload. Badin, badin. Tok. Tok to them. Badin. Entitok. Pia ya da ana friends out there. Shout out. Shout sa mga ka kaibigan ko dyan. Panood lang kayo. Ah. Salamat sa panunood. Yun Wala naman akong masabi. Basta, na, gutom. Nagutom Nakakagutom. Sino ni mada sa atas nilang ka? <laughs> yan. Train daw yan nila. Ayan sila. Sila nanay na kaano. Nakasakay sila. 在哪？ you <laughs>